Yo, what's up, mga guys? Maray na hapon, maray na aga, maray na banggi saindo gabos. Kung hain man kamo ngunyan na lupalop, iyo baga, mag-iringat sana tabi. So, ano nga guys, mag-aakyat pala ako ng puno, pero hindi ako marunong mag-akyat. So, ang ginawa ko, oh, doon ako sa kabilang puno para kumuha ng ugob, iyo baga guys. Simpleng buhay lang kami digdi sa Bicol, iyo guys. Oh, matukdol ako ni, masanggot pala na ako guys ning ugob ta gulayan mi ngunyan na aldaw ta iyo ang sakuyang nahanap na gugulayan ngayon na aldaw, guys. Di ako tatao magsakat, pero masakat ako ta kaipuhan ta baga di, maski di ta kaya, kakayanon ta baga, iyo. Lahat naman kinakaya. Oh, ayan nga guys, nakapag-akyat na pala ako ng puno, iyo baga, oh. Ito, halangkawon, ang langkawon yung bunga, kaya maduman kita sa puro-puro para makasakat sana, iyo baga di. Yan na nga guys, nakasakat na ako guys. Yun, madali na kita makakuha ning gulayon ta ngunyan na aldaw. Tama, nganing masiram pa lang iyan guys na ugob para yan langka, iyo baga po. Ayan. Oh, ayan. Nadidipisilan pala ako diyan guys, ta magabaton man ang ano, yung bala baga guys na pantukdol ko. Di ako nakakasanggot ta maluya, ano, grabe yung gabat. Kaya di ko man nadara. Pero at least nakakuha ko diyan guys ng mga pirang pedaso man tanganing makagulay baga, iyo po. Ayan mga guys, oh. Haloy na ako diyan ki ano-ano ta. Haloy na ako makakuha diyan guys ki gulayon ta, oh, nagsakat pa ako ta alangkawan talaga itong bunga. Nag-iro-isog-isog pa akong tiit, iyo baga guys. Kaya ho yan, oh, mayroon ang cameraman. <laughs> Iyo baga guys. Ayan. Oh, nakasungkit naman ako. Haloyon sana ako makasungkit ninta aralangkawon ang mga bunga-bunga. Ayan. Dai pa nakakakuha. Oh, haloy-haloyon sana. Oh, one, two, three, pak! Oh. Oh. Haloyon sana. Iyo baga guys, oh. Simple lang ang buhay mi digdi guys sa Bicol, iyo. Tamang ano lang, kuha ning mga gulayon sa pananom. Iyo baga, pag mahigos ka digdi magtanom, may mga gulayon ka baga, iyo baga. Ta kung sa sentro pa ba guys, Diyos ko, puro bayadan. Digdi kahit papaano, sakto lang ang bayadan mo. Basta may mga tanom-tanom ka sa gilid kang natad mo, iyo baga, may kakaunon ka na kasi libre man lang ang pagtanom, wara man ning bayad. Basta sa imong daga an sa imong tatanuman, iyo, tanganing daing iriwal na magaganap, lalo ngunyan digdi sa Bicol, Diyos ko. Nag-iriwal dahil lang sa mga daga, dahil sa daga nagpapatayan, nagpapatayan, magkapamilya, nag-iriwal na siya dahil sa daga. Kahit gaano ka katanda na, Ang mundo ganun pa rin. Walang pagbabago, guys, ang earth. Ang tao lang nagbabago, tumatanda, lumilipas, pero ang mundo andito pa rin. Iyo, iyo baga di. Kaya guys, nagbunot na ako. Ang sakuyang tabak palan, mangurulon. Haloy-haloy sana ako diyan makabunot. Oh, mangurulon baga ang sakuyang tabak. Ang mga Bicolana talaga, guys. Mga mahigos iyan. Iyo, mga mahigos an. Kaya pilion mo mga Bicolana, iyo, ta daing arte-arte yan sa buhay, ta aram ninda kung paano mahirapan, iyo. Oh, tatao ako magbunot, guys, di nindo aram. Oh, aro, oh, nahulog so muntik na kita diyan, mano, maikos ko. Oh, may ampol pa lang, guys, so masiramon yang kaunon. Oh, hayopon mo muna tanganing dai ka pagbutugan mo. Masiramon ang ampol, dakulaon bati, tapos makudkod na ako, guys, tanganing makagulay na kitang ugob. Oh, tatao ko, guys, magkudkod iyo, kung dai mo aram ngunyan, aram mo na. Oh, mga basics lang iyan sakuya, iyo, iyo po. Iyo baga. Simple lang iyan pagkudkod, mga simpleng buhay lang kami digdi sa Bicol. Iyo po. Oh. Kahit papaano tatao kita magkudkod. Tapos na. Na duwang buok. Ay, saro lang pala iyan. Oh, mano-mano lang kita iyo. Tapos maubak na pala ako, guys, ning ano, langka. Ay, langka. Ugob pala niyan, guys, iyo. Tig-ubakan ko na. Tanganing may panira na kita ngunyan na banggi. Banggi na ba? Iyo, hapon na pala na, guys. Iyo, mag-iringat sana tabi kamo, iyo. Haluyan sana ako diyan ki, ano, ki ubak. Ta grabe ang gatol. Ta nagsakit baga ako, guys. Magatulon sa puon. Tas dinagdagan pa nindang, ano, duwa. Duwa. Ta dakulon na yan na gulayon. Dakulon na yan, guys, magirisan, iyo baga. Pati 10 barangay sakop. Kaya lang. Yun lang, guys. Oh, babay na kamo ta mairipos na ako, guys. Oh. Natapos naman pala na ako mag-ubak. Oh, ayan na, oh. Magiris na ako, guys, kang satuyang ugob. Oh, dako, may naghararok duman sa, ano, sa likod mi. Iyo, mga maribukon. Oh. Tig-ubak, ano, tapos na kita mag-ubak mo. Tig-ano na, tiggiris na, guys. Ta dai man pwede luto na birilog, iyo baga di. Oh. Babay na, guys. Oh.